Paano gagawain? Sige. So, ganyan. Paano gagawain? Tukupin mo sa ilalim ng cup ng daliri. Yan. Takpan mo yung butas. Atakin mo. Ayan, lakas ng tulog. May plok-plok, diba? <laughs> Plok-plok. Kabila. Ayun, diba? Mahina yung plok-plok na itong isa. Mahina pumlok-plok to. Ito, malakas. Okay, ganito yan. Peram, peram. Nasa mga tamblok. Diyan muna. Kasi papakita rin natin yan. So, si sir, ilang block na? Tatlo. Tatlong block ngayong taon. Ngayon lang to, taon. Ito, 3 months lang inabot. Yung block niya. Kada uusok, papalitan ng block. Pero ang problema, hindi doon talaga sa block. Ito po yung problema niya. Singaw yung valve guide. Yung mismong valve guide ang may problema. Pagka po gano'n na nakapagpalit na kayo ng bagong block tapos umusok pa din, huwag nyo naman pagdiskitahan yung block. Kasi siguradong hindi yun. Ayun o, napaka ano, tinan mo, bitawan ko ha. Maluwag. Ah, kita niya? Ito, hindi nahulog. Kailangan mo pa itulak ng konti. Ayan o. Pero walang ano, walang laban ha. Oh, ayan, ayan, ganyan lang siya. Itong isa, pagkain ano mo, hulog talaga oh. Pagka po ganyan, maluwag yung valve guide niyan. Diyan ang gagaling yung usok. Kaya tingnan yung carbon, no? Grabe sumunog ng carbon. Ito pa isa, pwede naman dito. Alugin niyo po ng pahalang. Ayan, oh. Hindi nga lang masyadong kita sa camera, pero mararamdaman mo umaalog. Wala dapat alog yan. Itong isa, wala. Ito, wala. Itong exhaust. Ang laki ng alog.
Ingay ng mga motor.
<laughs> So, ayan, pagche-check. Tandaan nyo, pagka nagpalit na kayo ng block at umusok pa din, may usok, kahit bago yung valve seal nyo, ito na po yung sigurado nyong papalitan yung valve guide. Yung valvula niya, malamang palitan din to. Pero hindi naman. Tingnan niyo yung itsura ng valvula. Oh. 3 buwan lang to. Tingnan mo, ganito nang yung itsura. No? Yung tayo mga pinapalitan natin, taon na. Pero maganda pa yung valve.
Dapat yan puti.
Ayan, no? Si grabe yung carbon niya, di ba?
Dapat yan eh.
Ito masakit. 3 buwan. Yan yung kain ng piston. Ayan, oh, gasgas na. Tagilid. Tagilid yung kain ng piston. Yung piston sleeve niya, gasgas dito. Ito, hindi sumasayad. Itong kabila, malaki yung sayad sa kabila. May sayad yung gumawa. Charot.
Talaga, sayang talaga.
Charot lang. Tapos ito pa. Ano natin.
Ito masakit. Ayun o. Yung guhit. So, 3 buwan, may guhit yung block, papalit na naman. Pang-apat mo ngayong taon, ano? Umabol ka pa talaga sa Pasko, no?
Pang-apat na yan.
Pang-apat na to. Okay lang sana kung may guhit na ganito, pero hindi yung malalim. Ito kasi ang problema, para ma-check nyo kung pwede pa o hindi, salatin nyo yung guhit. Kuko ang gamit, kuko. Pag sumabit yung kuko nyo, bumaon yung kuko, ibig sabihin, paalitin nyo, hindi na siya pa pwede. Pero kung hindi sumabit yung kuko mo, may minor na hairline, gas-gas lang, okay pa yon, pwede-pwede pa. Hindi ka pa mag-problema doon. So, ayan. Ganun po yung pag-check ano, pag nausok. Ang problema, ito kasi yung sinasabi naman ng problema, kaya namin ginagawa to, ano. Kami po, pag nagpalit ng block, palit kami bagong block. Itong head, check po muna namin lahat yan. Lilinisin niya ng malinis na malinis, babalik natin sa original yung itsura. Ito kasi, tinan nyo, nakatatlong block pero hindi naman to nilinis. Diba? Hindi to nilinis.
Kailangan natin start lang.
Ito pa sa pang problemang masakit dito. Pala, ipinasok yung spark plug, tagilid. Ayan, oh. <clears throat>
Kami?
Ayun, nakaangat yung spark plug.
Oo.
Diba? Doon mo makikita may problema yung mekaniko. Sa mekaniko na po ang problema pag gano'n, ano?
Mm-hmm.
Tulad niyan, ayan. Kaya kami, nililinis namin ito mabuti para makita namin kung merong mga minor na issue pa, di ba? At least, nakita mo lahat kung may problema, lalo yung internals, kung may problema na ba yung mga bearing, may problema na ba yung rocker arm. Para pagbuo mo ng makina, alam mong wala kang back job. Di ba? 100% wala kang back job. Kasi na-check mo lahat. Ang problema sa iba, magpapalit ng block, yung head hindi gagalawin. Di ba? Sasalpak lang niya. Sasalpak lang niya agad. Di ba? Palit ng block, salpak ng head, tapos na. Tapos magkano singil, napakamahal. Ha? O, ayun. O, ngayon, eto na. Magsisiga na kami dito. Magang-maga, umuulan. Ayos, oh. Puro langis po kasi yung loob ng pipe. So, kailangan namin sindihan para mawala yung langis sa loob. Diba? Boy, baka masunog <laughs> yung heat guard. Gago ka. Yan. Ngayon, paglilinis ng loob niya, pag puro langis. Pag hindi po kasi nilinis yon, uusok at uusok pa din. Kasi yung na-stuck na langis doon sa pipe, makikita nyo pa rin siya doon. Unti-unting mawawala yung usok. No, nakakadismaya. So, sinisindihan namin para maubos yung langis sa loob. Okay, asan yung valve guide mo? So, ito po yung ipapalit na valve guide. May nabibili po nito sa Yamaha original, no? Okay, papalitan po muna namin. Then, okay na. Goods na yan pagkatapos. Siguraduhin natin na aabot ka ng taon bago ka magpalit ulit ng block. Peace.